Na cake.
Siyempre Valentine's Day, oh, ah, bukod sa iyo may mga mahalagang babae pa rin sa atin, 'yan.
Oo, oo. Sino mga babae yan?
So, halos lahat naman. Happy Valentine's, Andres!
Wow, thank you so much. Let's see, let's see.
Wow, happy Valentine's!
Oh, let's see, oh, from Tito. Look.
Okay, let's see.
From Tito,
Wow, Andres, so
Wow.
wow!
special. Thank you.
<laughs>
Such a sweet gesture.
Ah, that's for Ate yan, and Nanay.
God bless you, Kadilag and Kagwapo.
Oh.
Happy Valentine's.
Oh, ano
Wow.
Wow, salamat. Dahil katatapos natin mag-dinner, dessert naman tayo ngayon.
Yan, dessert.
Dessert.
At dahil Valentine's, wow!
Yun. Mm.
Wow!
Sagot,
Wow!
Eh, saan galing?
sagot na ni tatay.
Yeah.
Ito yung isa sa regalo sa kanya eh.
Sa wine.
Thank you po, Tatay.
Oh, dahil daw Valentine's ay sagot na niya.
Thank you po.
So, Valentine's date natin ng isa't isa. Yun.
Yeah.
Ay, oo nga.
Hello mga kadilag!
Ate gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay Valentine's Day.
Channel. Yan. So, happy Valentine's po sa bawat isa sa atin.
Happy Valentine's.
Yan. So, ngayon po ay February 14 on the record.
At ako po ay may pasok. Si Kagwapa naman po ay walang pasok.
Ayan.
Siya po ay kagagaling sa Umiray.
Wala, dahil ah Umiray, yan. So, kahapon po ay kakadating namin ng hapon at medyo pagod pa mga kadilag.
Mm.
Pero saktong-sakto at Valentine's ay nakauwi po ako.
Valentine's. Valentine's.
Valentine's ano. So, yung Umiray po, akin munang pag-ano muna tayo, yun ay 12 hours ang biyahe mula dito papunta ng Umiray, pag sa Baylan po ang daan.
Oo. Mm.
So, talagang mahaba po yung paglalakbay at ayun, nakabalik naman po kami ng February 13, sakto sa February 14. At dahil diyan, kami po ay magse-celebrate ng Valentine's ni Kali, ni Cadillac.
Wow, <laughs> bago pumasok.
Yeah. Bago pumasok. So, ang pasok po ni Cadillac ay 12.
Oo.
So, before 12, dapat ay tayo ay tapos na sa ating pag-Valentine's Day. Iyo, <laughs> Valentine's Day.
Iyo.
At
So kami po ay saan tayo pupunta dito lang sa Oo.
oh, dito lang para mabilis lang ang ating pagdi-date mga kadilag.
At ako po'y may pasok. So yan mga kadilag, dito po kami ni Kagwapo lang daw. Kakain.
Kainan.
Ah. Iyan ang nag-invite sa akin bago daw ako pumasok ay ah, ganda ng ano eh.
Eh. Bago Ang ating barangay admin at si Ka-Idol.
Kumusta? Ah, kaibigan, mukhang mag, mukhang mag-date kayo dito kayong
Hello po.
Ah, dito.
dalawa.
Kami pa yung nagbablog.
Ah, nagba-vlog.
Yeah. So dito tayo sa Nakarin sa mga tayo magdidate.
Correct, correct. Oo.
Ito nga pala si Ka-Idol, sa mga hindi pa nakaka-follow, siya po ay local uh, content
Na,
Content creator.
creator din natin. So sa Facebook naman po siya mga ka-idol. Uh, Happy Valentine's mga ka-idol!
Nakay kayo po yung Happy Valentine's po.
Valentine's. Ayos.
Ito po kami kakain.
Sa breadery.
Ah,
Butit may kainan na po dito sa Nakar na ganito,
Kaya nga, saka mga cake.
kaya nga, no.
malapit-lapit.
Mm, sa mga cake, dito na rin.
Hindi na tayo pupunta sa Infanta para bumili ng cake.
Ayan.
Opo, malapit-lapit na.
So tangkilikin natin ang sariling dito tayo sa Nakar kakain.
Ah.
Oo.
Kami po muna dito ah, sa may upuan.
Kukuha lang ako ng lalagyan. Ay, kain po tayo. Si Ate. Nabili lang kami ng
So yan mga kadilag. Pwede na po yung menu.
Ayun. Wala ba kayo dito Valentine's promo?
<laughs> Valentine's promo ano eh.
Wala ba kayong Valentine's promo?
Dapat ay ano, yung unang ah, mag-date dito na
Ay, ay oo, oo nga pala.
Oh, may kuwan, free.
kapag uh, sweetheart.
Baka naman may isang cake sila. Yun naman ay ano na, suggestion na natin sa management na
Oo. Mukhang una kayo ngayon.
Oo nga, unang
Oo nga po.
Dahil Valentine's Day, ngayong araw na to.
ng cake. Mm. Baka may palibreng bulaklak.
Ma'am, wala bang promo nga sa unang unang mag-date dito ngayong Valentine's Day?
Ay, ah, eh, baka may pabulaklak wala din ano.
Ma'am? O kahit flowers man lang, oh. Diba? Uh, bagay po ulit.
Sige po. Uh, opo, ingat po, ingat po.
Sige po. Sige po.
Mm.
Yun ay kilala ni Papa. Tin pala ay kababata ni Papa.
Yeah, yun ang ating barangay administrator dito.
Oo.
Kasi siya ay uh, kaklose natin. Yung asawa niya, si Ate Tess, ay pinsan namin niya.
Ah.
No.
parang medyo nangitim ka dun sa ano.
Oo nga. Gawa nandun ay siyempre kami ay nasa outdoor.
Sa Umiray. Oo.
So, medyo may pag-init, may pag-ulan. So, talaga ngayon.
Mm. Ilang days ka sa Umiray?
Ah, Sunday kami umalis.
Sunday. After ng birthday ng tatay, han.
After ng birthday, birthday po ni tatay mga kadilag ay Sabado.
Sabado celebrate.
Adi after na yun, kinabukasan ng umaga, alas 6 kami po bumiyahe na.
Hmm.
So, Sunday ng umaga, 6 a.m., nakadating po kami ay alas 4. So, parang mga 9 hours. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4.
10 hours, ano?
Oh, 9 to 10 hours po ang biyahe namin.
Pero kapag, di ba inabot pa kayo dati ng 12 hours, ano?
Mm, gawa nung depende yun sa driver. Merong driver na sanay, meron driver na parang ah, baguhan pa lang siya.
Mm. Moderate, oo.
So medyo ma han o hinihinay lang.
Mabagal ah.
So yung kahapon na yung nasakyan namin ay medyo sanay na sa biyahe.
Oo.
Kaya siya ay nakukuha niya ng mas mabilis. Kasi yun, ah, Monday may activity po ng ang LGU. Tapos ay kahapon kami bumiyahe. So 8, kasi kami nakadating ngayon mag-aalas 6 na. So parang 10 hours ang aming biyahe rin. Tapos ay yun, dito na.
Mm.
Um,
So, kwentuhan muna habang wala pa yung pagkain.
kwentuhan muna mga kadilag.
Saktong-sakto. Anong oras na?
Ngayon po ay 10, 10:10.
10.
So ayun, saktong pang brunch na.
Lunch.
Ah, early lunch.
Early lunch na ito.
Ayan.
Yan mga kadilag. At ito na po yung aming order. So kami ay lasagna at saka pizza. Wow. Walang rice yarn.
Mhm.
Yan, ito po yung aming pagkain.
Iyon.
So ito yung sa akin.
Yan ay ano yung winter melon.
Oo, tapos ay ito yung
Tapos ay meron tayong ah, ito ay ano ang tawag dyan? Lasagna, chicken.
lasagna, tapos ay chicken, tapos ay may pizza.
Hmm.
Happy Valentine's.
Yun. Happy Valentine's mga kadilag.
Yeah.
So ito ay pang ah, palitada mamaya.
What?
Ay, di, char. Ito yung
Kain na.
Mm. Ito lasa ano.
Masarap.
Yung ano, winter melon.
Lasang, lasang milk tea.
Lasang mhm.
Gusto ko ito, ata, try ko.
Ayun, lagyan mo ng hot sauce if you want. Anong flavor yun?
Hindi ko na alam.
Hawaiian. May pineapple ay.
Mm, sarap. Hindi siya masyadong maalat. Masarap.
Mm. Tikman nga natin. Mm. Ba, masarap nga. Ito ang pizza.
Yan mga kadilag, kumakain pa rin po kami. Ay, ako pala, eh, tapos na binigay ko yung aking chicken kay Kagwapo.
May isang ano pa, pizza.
Ah, parang ako'y medyo busog na.
Hmm,
<laughs> May isa pa tayo, mga kadilag.
Mm.
Tapos na po kaming kumain, mga kadilag. At dito pala ay may mga yan, donut. Tapos ay may nakita si Kagwapo na cake.
May ako nakita. Gawa nung siyempre Valentine's Day, Ah, bukod sa iyo, may mga mahalagang babae pa rin sa atin.
Oo, oo.
Yan.
Sino mga babae yan?
So, halos lahat naman. <laughs> So, siyempre si nanay, bibigyan natin si nanay.
ah, okay, okay.
At si Ate Lea na nasa katrab- kasama ko siya sa work.
Ah.
At ang narito rin na babae ay si Ate Janet.
Oo. Janet, si Kabeshi.
So, sila oh. So, hindi ko na mabibigyan yung iba kong mga kapatid pagbalik na ako si Ate Chula, siya na may nasa may nasa Infanta, si Ate Nel, si Ate Hazel.
Nels, oo, si Ate Nels. Gumian.
So, maunawaan na nila yon. So, yung mga narito lang sa Nakar, ang bibigyan ko.
Oo.
Tapos ito,
Dahil may cute dito. May, be- anong tawag diyan? Bento cake po, baga.
ito daw ay bento, bento cake. Paano ba ito?
Slide.
Ayun, slide. So, kabila. Ay, may nakasingit na pala eh.
<laughs> Baka makasira pa.
Mahirapan tayo.
Ah, okay.
Ah, okay. Yan, bento. So, ito ay ah, ah, bento cake.
Yan, meron mga bento cake. Bento cake na nga daw baga ang tawag.
Oo. So, bibigyan natin si ate, Ate Janet.
Si Ate Janet, ang nanay. Ito yung sa nanay, ah, cute.
Ayan. Ay, kay Ate Lea ito, pink. Sige.
Ay, oo.
<clears throat> Kasi ito kay nanay. Saka, ay, papa-assist na tayo.
Mm.
Ate, pasuyo nga po.
Ito pong, ito pong ta- isa, yun po.
Ito ah, ayan, ito ah. Iyon, saka ano pa isa.
Tapos sa, yun po ay yung, ito, ito na lang po.
Ayan.
Yung pong nasa huli. Ano pwede, pwede pang sulatan?
Pwedeng sulatan po yun.
Kahit, kahit happy heart tapos ay day na lang at tapos yung name.
Ah.
Para maiksi.
Ayan. Saka yung isa. Pwede lagyan ng isa, no? Sana all.
Sana all.
Sana all. Char, joke lang. Ayan. Palagyan na lang po.
Cute.
Ha?
Happy Heart Day po lahat.
Oo. Kahit wala nang name lugsan.
Ah, kahit wala nang name. Happy Heart Days na lang po. Day pa, Happy Heart.
Meron din po pala silang mga chocolates. Magkano naman sa ganito, ate?
100.
Ah, 100. Ah, tapos ay may mga flowers pa. Edible ito. Parang yan ang maganda to. Candy tapos. <laughs>
Oh, wow.
May flower ka, tapos pag uwi mo eh, wala na pala pagkakaw. Ayan. Daming cute eh.
Dami.
So ito na po yung bibigay ni Albert kay ito yung isa kay Ate Janet.
Ayan. Kay nanay.
Tapos ay kay nan sa nanay, kay Ate Leia.
Saka kay Ate Leia. Ayan.
Wow, cute han eh.
At yung para sa iyo, eh, eto na po eh.
Eto na ako.
Ano kaya yung hingin mo? Narito na.
Wala na.
Oh, salamat po. Yan, paalis na po kami mga kadilag.
Mhm. Alis na.
Bibigay natin ito, surprise for Nanay, Ate Janet, and Ate Leia.
Nanay and Ate Janet.
Ayan.
Magugustuhan nila yun.
Oh. Mula sa puso.
Yep.
Oh.
Si Andres!
So, nandito na po kami sa bahay mga kadilag.
Si Andres!
Hi, Andres! Happy Valentine's!
Ah, Happy Valentine's for Ate Janet.
Ah, nahihiya. Ah.
From Leila June TV.
Wow! Thank you, ka Thank you, Kagwapo and
From Kagwapo lang.
Ayan, gwapo.
Kadilag.
Ayan, open na, open
Open na,
Open na?
it.
Andres!
Wow!
Ayan, happy Valentine's, Andres!
Thank you so much! Let's see, let's see.
Wow, happy Valentine's!
Oh, let's see, oh, from Tito. Look.
Okay, let's see.
From Tito.
Wow!
Wow.
Andres, so special.
Wow!
Thank you.
<laughs>
Such a sweet gesture.
Uh, that's for Ate Yan.
God bless you, Kadilag and Kagwapo.
And this is for, wow, English na. <laughs> Ay, tayo para kay nanay. Bibigay natin.
Sa tindahan si nanay.
Nanay Nida.
Apo, si Andres.
Oh.
Pwedeng kumain mamaya ng cake.
Cake si Andres.
Titikman.
Mhm, mm. Oh, nakakagwapo.
Nanay.
Oh.
Happy Valentine's.
Oh, ano ito?
Uh,
Wow, salamat.
may scotch tape po.
Ah, oo.
Ayan, hindi. Tanggalin mo po yung scotch tape.
Nakay eh, maganda ang lagayan.
Yan. Buksan niyo po. Ayun.
Wow!
Ah, Happy Hearts Day.
Ha?
Happy Hearts Day po.
Ah, oo nga pala.
Mm, ayan. Happy Valentine's, nanay.
Oo, salamat.
Happy Valentine's po.
Valentine's po.
So, sakto po pala may nagkukross po dito ng abo.
Sakto po. Papakuros po tayo.
Ngayon nga pala ay Opo, Ash Wednesday.
Oo, Merkulis na tayo. Kaya at maniwala ka sa mabuting balita ng Panginoon.
Thank you po.
Yeah, salamat po.
Salamat po.
Ako, nanay. Ayan, sakto. Nung sakto sa tindahan ay meron po kaming ash.
Ah.
Yan nga pala yung sak ah, kasabay ng Ash Wednesday, ang
Oo, ay ako
Oo.
Valentine's.
sa sa simbahan.
Ah, siya po'y katekista ay ganun.
Ah, oo, yan. Katekista, oo. Yan.
So, tayo, kagwapo. Wow, si Andres!
Oh.
Wow! Kumakain!
Sumasayaw kanina nung pagkabigay niyo ng ano.
Oh.
Ah, ang smile.
Mhm. Happy naman pala yan ay happy.
Happy. Happy-happy sa kanyang kinakain. Si Andres.
Kain na kayo.
Sige po.
Kakain na Andres.
Sige.
So, yun mga kadilag, kami po ay habang ako'y nag-aantay bago pumasok, ay nagkukwentuhan po kami ni Kagwapo.
Nanay, nasa po si Mahal? Si Baby Rose.
Nasa school.
Ah, nasa school po.
Sila may parte-parte doon.
Ah, ah, doon po sila
Oo.
Gawa ng Valentine's ay.
kakain? Ah.
Yeah, yun ay may mga booth, ganayon.
Oh, sila doon kakain.
Ay, kanina po yung kami, nung kami nakain, ay nakita ko si Ma'am Good, Good Maling.
Oo, yung teacher doon.
Ay, naging teacher natin yun ng PSHN ay. Ay, may mga but-but daw po doon. Ay, baka doon na kakain si ano.
Kami po yung niloloko nga eh, sa sana
Oo.
Doon nga Sila.
At yun ay merong booth, halimbawa jail booth, marriage booth, blind date, tapos ay meron doon na pwede kang magpa-shoutout.
Blind date. Oo.
Yan halimbawa adi may mic doon, sa SSG yun ay. Kasi may sulat, piso yun ay.
Oo.
Adi, ah, limang piso pagpapa-shoutout, may papel, tapos ay babasahin ko ano yung ano.
Oo.
Ay naaalala ko nung ako high school, ako'y tatlong beses na shoutout doon.
Huh?
Oo nga, oo. <laughs> Ayaw mo maniwala.
Anong sinasabi?
Ako na nay basta tatlong beses ako no fourth year, adi may basa, ako na may narot ako'y sa SSG, adi ako'y naroon sa stage, sabi, "Shoutout po kay Albert na crush na crush ko." Oo nga, sana ay napansin mo.
Oo.
Oo nga, ayaw mo maniwala, may gano'n nga.
Oo. Siguro ika'y may <laughs> siguro po si Kagwapo may ₱15 ay siya ang nagsusulat ay.
Ah, oo. Taga-shoutout tayo eh. Pero totoo yun, totoo.
Ah.
Sabi shoutout kay Albert ng, ah, 4 piece. Ikaw ay crush na crush ko.
Iya, ah.
Iya, may gano'n nga. Sabi ko
Baka naman may date yung
Yung walay
Ako yan, bibigyan kita ng
Ah.
Na
Ba, baka si Andres ay madami ding pa-shoutout, iyan.
Tapos ay bukod doon, isa pa sa madalas akong ano, bukod sa shoutout ay sa jail booth lagi akong lagi akong hinuhuli.
Oo, oh.
Sabi ko
Ay ako'y ayoko na lang mag-talk, iya, <laughs> ayoko na lang mag-talk.
iya. Iya, wow.
Oo.
Ako yan eh, ako may iyo.
Baka masak baka masaktan ka iniisip lang kita.
May blind date na oh, di ang blind date na yun ay halimbawa oo, ₱20 tas i-a-announce yun, hulihin.
Oo, ₱20 yata ay. Pakihuli po si Elbert.
Ayan, oo, at si ganito, ganyan.
Oo.
Ah, di ang blind date kaya tinawag na blind date, yung classroom noon ay nilagyan ng makapal na kurtina, di napakadilim.
Oo.
Tapos ay ang gagawin na yun ay yung lahat ng mga couple na hinul na hinuli ay nakapanyo.
Oo.
Parang hindi mo talaga kita kung sino yung ide-date mo.
Mm.
Tas ay ipapasok kayo, ay ang mga pagkain na yung sa canteen, halimbawa ay adi o-order, oo, order, spaghetti, arroz, burger, tapos ay juice.
Mm, spaghetti. Arroz.
Ay magandang marketing strategy din at nauubos ang paninda.
Oo.
Ay ako naman ay walang ma maka-blind date na yun at puro jail booth ang aking ang aking bagsak noon.
Iya. Oo.
Sasabihin na, oh, ano iba't ibang kulay, sasabihin na, "Hulihin ang lahat ng nakakulay pula." Di gano'n, takbuhan.
Oo.
May mga gano'n, masaya, masaya ang pag February.
Kaya nga, naranasan din namin iyon.
Tas ang ginagawa ko noon kadilag, ay lahat ng naging ng teacher ko ay ginagawan ko ng tula tapos ay binibigay ko sa kanila.
Hmm.
Oo, nilalagay ko sa faculty.
Iya. Kaya pala hindi ka makalimutan ng teacher kaninang nakita natin doon han, si Ma'am Good.
Oo, si Ma'am Good, mm. Basta ganun ang ginagawa ko, ako'y nag-iiwan sa table tas ay tula, maikling tula para sa kanila.
Hmm.
Ayun.
So yun mga kadilag.
So maya-maya mga kadilag ay ngayon po ay 11.15. Ay si Ate Lea po may pasok.
Mm.
So mga alas 12, mamaya ko na lang po ibigay yung kanya cake.
Mm, yung kay Ate Lea na cake.
Yung, anong tawag niya sa cake na yun? Maliit?
Bento cake.
Bento cake. Yan.
Eh, kung doon, may doon.
Ayan mga kadilag.
Ah, sige.
At ngayon po ay si Kagwapo ay pupunta dun sa may kana Kuya
Kumain na ulit.
Store.
Tarashoot.
Kuya.
Oo. Ayaw pala ito.
Ah, ikaw ang nag-ano. Yan.
Oo, bubuuin ko.
So dahil ikaw ay hard working.
Ha?
Uh, yan.
Wow, thank you so much.
Buksan mo na, may isang pizza yan.
Salamat.
Yan.
Oo.
Ayun. Uh,
Salamat.
Madat, ganda na ng store.
ganda na ng store ni Kuya. Ano?
Oh.
Medyo makalat lang.
Yan pala ikaw lang ang nagdi-DIY na yan, ano?
Oo, oh, DIY ko lahat.
Ayan. Merienda muna, Kuya.
Wow. Merienda
Okay, thank you.
Ayan.
muna. Papasilip din daw po ni Kagwapo.
Ay, kung ano mo si Jordan?
Ah, Kuya.
Yung pagdalhin mo si Leila.
May pintura na pala, honey.
Oh, ito may pintura na.
Hmm. So lately po ay busy kaya hindi masyado nakakapag-update si
Kasi,
Mm.
Kagwapo. At
Ayan, sa mga minsan po tayo magbibigay din ng update pag meron ng itong ano yung gamit ni Kuya ito.
Aha.
Kuya White.
Ah, ito ahan yung
Ah, ayan. Pero noon wala pa itong pintura.
Mm, may pintura na po.
Kasi nakapinturahan na. All white para malinis tingnan.
Mm. Tsaka para nangingibabaw kung ano man yung tinda mo.
Nangingibabaw. Ayan. So nung tayo po ay pumunta dito nung nag-vlog, wala pa siyang pintura.
Oo.
So ngayon po ay mayroon na. Tapos may ilaw na rin, papalagyan. Kasi ang next na po na ito ay itong, ah, anong tawag dito, shelves.
Oo.
So ito po uh, yung mga estante para doon ilalagay yung alak mga kadilag.
Stante. Mm.
A few inches later.
So kami mga kadilag ay pumunta muna dito sa bahay bago po ako pumasok dahil ako po may nakalimutan. Tsaka magpapalit lang po ako.
Ba't may ginawa ka?
May cross. Nag-cross doon sa may kuwan. So si Kagwapo lang daw yung may bibigay din po sa iyo.
Happy Valentine's po. Yan. Galing po akong umiray. <laughs> Bumili po ako ng sibuyas sa Gabaldon.
Yan ang pakakuan sa'yo ni Kagwapo lang.
Kaya Happy Valentine's po.
Valentine's.
Much, much, much later.
Yan mga kadilag at nandito na po ako kala Kagwapo lang. Out na po ako sa trabaho.
At narito po uli si Ate Lea at si Kuya Bikini Man.
Yay!
So naibigay na po natin yung ah, Valentine's gift cake for Ate Lea at
Wow.
ay, oo, pagka may
kay ah, Nanay. So kanila naman po itong titikman.
Ay, kakain na.
Ayan.
Dahil katatapos natin mag-dinner, dessert naman tayo ngayon.
Ayan, dessert.
Yeah.
Dessert.
At dahil Valentine's, wow!
Yun. Mm-mm.
Wow!
Sagot,
Wow.
Eh, saan galing?
sagot na ni tatay.
Yeah.
Ito yung isa sa regalo sa kanya eh.
Sa wine.
Thank you po, tatay.
Oh, dahil daw Valentine's ay sagot na niya.
Thank you po.
So, Valentine's date natin ng isa't isa. Yun.
Yeah.
Sarap.
Ah, aba yun ay sa Queen Cakes. Abay, alam mo pag ako nagbibigay, gusto ko yung dahil ang
Breadery. <laughs>
Oo.
pag-ibig ay yung iya.
Ang pag-ibig ay
Nasusuka. Walang presyo.
Oo, walang presyo, hindi
walang presyo.
Mm, pero ibibigay mo yung the best.
nasusukat. Mm, yung the best ibibigay mo.
Aba.
At ang pagtanggap, it's not about the ano, uh,
Mm.
Kung
the price,
Mm.
magkano.
the, the taste.
You should be grateful.
Pero isa sa natutunan ko, ang pag-ibig ay yung pagmamalasakit.
Mm.
Kaya huwag mo ubusin. Ba, bigyan mo naman, bigyan mo naman kami na yeah, na
Ang pag-ibig ay pag-share.
Ah, ano ba?
pagbabahagi, pagbabahagi sa iba. Kaya ibigyan mo naman oh, mga kalahati na eh, oh.
Oh. Love is share, is share.
Bunso yung kanin na ikaw mo.
Pero,
Mamaya.
Pwede, sige, sige, subukan mo.
Kalahati na rin.
Sige.
Sarap.
Ayaw niyo.
ah, ayaw niya pag, pag iba, ayaw niya pag iba.
Ayaw.
Sarap siya.
Pag iba, hindi mo tatanggapin ha.
Ayaw. Ayaw, ayaw.
Akala ko.
Hindi yan basta kakain.
Kawin mo nanay kung susubo sa'yo.
Wala.
Ay, naku, hindi rin.
Sarap, masarap.
Pag si nanay ay kina nanay ko susubo.
Napapangiti.
Pero yun hindi nasubo ng
Alin ang sinusubo mo?
Kaya Ate Janet tayo nan.
basta-basta.
Itong icing.
Yan, no pa.
Gusto mo kainin yun sa atin, Daddy, nasa ref. Baka natatakam ka na.
Hindi, wag ito dito na lang pag naubos ni
Talaga siya
Ayaw.
nanay.
Ah, ayaw.
hindi kakain sa iba.
Kay Ate Janet lang po na ano.
Pero tama lang ang bata yung patitikman ng matamis
Ay, may
Oo nga.
pagkabata.
nati si Andres lang ang ganun bata, yung tinatalalay sa buwa mo sila.
Pagka,
Ito na, ito baga ang bago nating ano.
Mm.
Ay, gano'n yun, no?
Mm, may sila ano ah.
Opo, yung ibang bata eh, pag nakita ay sinusubo.
hindi dapat kinain sinusubo ng matamis ang bata. Nahanap-hanapin
Masarap, mahal.
Ay si Andres ay
niya ang matamis.
Subuan mo nga ang na- tatay
Nahanapin
ang mami
nanay.
niya ang hindi, ang uh, lahat ng
laang.
Nanay, subuan mo ang tatay.
matatamis.
Meron mga bata meron na
Subuan mo.
Oh, sa mga
Iba yung sinu...
Ay, kaya hindi na yan, hindi na.
Nanay, suba mo si tatay.
Si Andres.
Oo, for the for the vlog.
Natatakam.
Vlog for today. Oh, Andres na malaki.
Wow.
Okay, tatay na. Oh, sweet.
Ayoko na yan.
Ayaw, ayaw.
Ayoko na, walang
Aba, mayroon palang gusto.
hindi yan.
Tinitikman po nila yung mga cake na galing kay Kagwapo lang saka kay Kadilag.
Uh, ayoko na mata, ayoko na yung buko na eh, ano ang tawag diyan?
Gusto mo yung bread, tatay.
Oo.
Huwag yung ano, icing.
Yung may icing.
Oo, at matamis. Masyado.
Parang gusto din ni Andres.
Sarap!
Cheers!
Para sa pag-ibig!
Para sa pag-ibig.
Yay!
Na hindi
Cheers!
Yun, na hindi napapagod.
napapagod, hindi nagsasawa.
Hindi napapagod, hindi nasa...
Cheers para sa mga nagma...
Did you ask already, uh, Kuya
Meron na.
Sakripisyo para sa...
Barangay?
Yeah. Cheers sa mga nagsasakripisyo <laughs> para sa pagmamahal.
Para sa pamilya.
Iya. Eh, nasagot niya, Kuya Miko, ang pag-ibig daw ay pagsasakripisyo.
Nasagot niya.
Ah, sa akin naman ang pag-ibig ay pagtanggap.
Iya. Iya, wow.
Ay, ah.
Sa aking pagmamalasakit, iya.
Ay, ah.
At pag-iisip, iya. May dapat tayo mag-isip-isip na na.
Dapat ay
Oh. <laughs> Ang isip-isip na tayo, ay ng pag-ibig, pagmamalasakit at pag-iisip.
dapat ay an ah, oo, at pang-unawa kahit kumbaga kahit magagalitin.
Oo. Yeah. Kahit magagalit eh, pag-unawa at pagtanggap, oo, di ba?
Ako'y naka-live doon sa kana ate niya.
Oo.
Ay si Bunso sa si Becca ay nag ano, nagdidebate.
Nagka nagka-diskusyon.
Sabi sa comment ay nakilaging magkasuyo.
Iya.
Nakakay magkasuyo, magkasuyo si Bunso ni Becca.
Ah, siyempre sa sa magkapatid ay ganay, uh, ano eh, parang mayroong tunggalian.
Laging nagdidebate.
Tapos ay iyon ay part ng pagmamahal ay.
Kaya si lahi ni Tiyo Yuyag dati, iba ngayon.
Oo, talagang ganay. Um, pero kinabukasan ay yan.
Pero hindi nawawala ang pagmamahal.
Mm.
Pag
Uh, ay, ako naman may kaunti pa doon. May naman bibigay na kay Ate Nels.
Ayan, at nandito pa rin po ako kalakagwapo lang.
Mm.
Oh, ang daming sibuyas ni Bunso.
Yeah.
Thank you so much from Umira.
Wow.
Yo, sibuyas.
Sibuyas.
Si Ate Nels pala bibigyan ko rin ng white onion.
Thank you.
From, from ano yan?
Wow.
From Umira.
Iyan ay from Gabaldon, ah, sa Nueva Ecija.
Ah, Gabaldon Nueva Ecija. Thank
Ah, the land of
Dahil,
you.
onion.
ayan, land of onion.
Si Mami binigyan din kanina yung sabi.
Binigyan ko rin si, si nanay na,
Tuwang-tuwa po at sabi, mahal ngayon ng sibuyas.
ah, si nanay na may binigyan ko rin ng sibuyas. Isang sako naman yung kanya.
Oo.
Thank you.
Yeah.
So yan mga kadilag at yan sila wala.
Si Ate Leia po ay kakauwi lamang at sina Kuya Beke naman ay umuwi na rin at kayo naman po ay pauwi na rin si Kadilag. So muli, Happy Valentine's Day Kadilag at Happy Valentine's Day sa mga Kadilag na patuloy na sumusuporta sa atin.
Yes po. Mhm. At happy Valentine's Day din kay Gwapo lang.
Wow.
So araw-araw po ay Valentine's Day dahil kay Kagwapo lang.
Wow.
Kaya parang feeling ko, eh, kumbaga ito ay kagaya nga ng sabi ko kanina, ay pangkaraniwang araw. Iyo.
Yeah.
<laughs> Dahil araw-araw talaga ay parang Valentine's kay Kagwapo lang.
Valentine's. Ayun. Thank you, Kadilag.
So si Kagwapo lang ang pinaka sweet.
Wow.
Ayan mga kadilag at ako po ay pauwi na sa bahay at hanggang dito na lamang po ang aming vlog.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye! Happy Valentine's!